Pick up tayo mga paps. McDo daw. McDo ang uh, pick up point. McDo. Yan ang Angono Rizal. Tumal pag araw ng linggo. Ihay. Buti napasukan tayo. Kahit isa. O sana masundan pa to. Para may pambiling bigas. Text natin. Fast ano lang, no? Siyempre, hindi mag-stay yan sa labas, ano? So, tatawid na tayo. Tignan natin. Sinabi nandun sa loob. Pag nandun siya sa loob, wala siya sa labas. Here pala siya, seven eleven. May problema tayo sa reading comprehension yan. Yung bihira. Malapit lang pala sa McDo, hindi mismong McDo. Ito nga, so. Uh-huh. Shower cap naman. Ito po. Okay na, ma'am. Nawala yung G P S natin. Gulat. Akala ko nasusunog.
No, bihira. So ito yung pupunta dito. Grabe init.
Kuya, kaliwa po kayo.
Apa ma'am? Thank you ma'am. So yan mga paps, oh. Kung gusto nyo mamasyal dito, Cafe in the Sky. So may mga bagong tinayong ano pa rito, no? Mga pwedeng paglibangan, no? Pwedeng mag-inom, pwedeng ito lang, good time. Tuwing ano dito masarap, Friday, Saturday and Sunday. Kaya no. So marami pang dinidevelop. Kaya lang ito, puro basura yung nandito. Kita mo yung uh, ayan no, N C R, Laguna de Laguna de Bay.
So pag kayo ay nalulungkot, kahit dito na lang oh, sa gilid-gilid. Magdala kayo ng gin. Mm. Tapos bingbo, bingo. Kaya yung sunshine na mani. Ayan, yung kahabaan ng Rizal na yan. So, maganda yan paggabi mga paps. Kaya kung malapit kayo dito sa Angono, akit lang kayo. Akyat kayo sa may Shell. Tapos yun, dire-diretso pagdating dito sa may Dalba Hills, ka, kakaliwa na. Ayun. Pasada tayo dito. Tingnan natin kung, kasi doon na tayo galing sa taas eh. So, kaya lang mainit paps. Mainit. So, okay yan. Diretso na tayo at mainit. O, yan mga paps. Pag akyat nyo rito, basta Angono lang yan. Kasi mayroon pang isa eh. Ano, kapihingahan. Nasa ano naman yan, nasa loob ng uh, malapit sa subdivision ng Monteverde. So pwede nyo rin pasyalan yon, mas pareho lang. So syempre, pag pauwi kayo, pag pauwi na kayo, babalik lang kayo. Oh, yan. Pero grabe, sunog na sunog oh. Pero stop ko naman na tong video kasi mabigat sa helmet. Alright, thanks.